Hello guys, magandang araw po sa inyo lahat. Ayan, nandito po kami pala sa Circuit Makati. Ay, papunta kami ng time zone. Kasama ko po ang aming apat na anak at yung asawa ko. Ayan, nandito kami sa elevator guys. Papunta kami sa time zone. Ayan, nag-i-enjoy din yung mga bata. Minsan lang namin to sila may ipasyal guys. So, andito na kami ngayon sa Circuit. Ayan, nandito na kami. Bibili na kami ng ticket. So, dito, nag nagtuturo-turuan kami dahil sa one five, sa one thousand five hundred may free po siya ng eight hundred. So meron din po one thousand na yung free po niya ay four hundred fifty at meron din pong five hundred fifty, ang free po niya ay two hundred. At saka meron din pong two fifty na may free po siyang fifty. So yung kinuha po namin guys ay yung one thousand. Nas, uh, meron po siyang free na four hundred fifty. So ayan na po yung kinukuha namin guys para po makapaglaro na yung mga bata at makatapos na at makakauwi na rin. So andito kami ngayon sa time zone. So ayan na nga guys, magsisimula na sila, yung nauna yung panganay. So ayan na nga guys, napasigaw siya sa sobrang saya dahil nakakuha po siya ng stop toys. Ayan. So andito na po kami sa kabila, yung bunso na naman po yung naglalaro sa... Si bunso na naman yung lalaro dito. Ayan siya guys, enjoy enjoy lang mga kids. Ayan, sumabit yung bola, inaakyat yan. Di ba yan bawal dyan? So, ayan na nga guys, andito na naman kaming mag-asawa. Dito kami dalawa sa papamassage kami. Ayan, sobrang sarap po siya sa pakiramdam na merong nagmamassage sa likod mo pero merong halong kiliti. Lalo na yung sa paa. Sobrang sobrang kiliti po siya. Kaya yung asawa ko sa kabila, nagla-live po yun. Ako, Ako dito seryosong seryoso dahil sobrang sarap po talaga yung merong nagmamassage sa likod natin. So ayan na guys, sobrang nag-enjoy naman kami lahat. Hindi ko lang nakukuhaan ng video yung iba dahil nagkakahiwalay na kami dahil andito nga kami sa pamassage. So sila ay nag-i-enjoy sila doon sa loob ng videokehan at meron din silang iba pinupuntahan na lalaroan nila. So kami andito lang kami dalawa. So ayan na nga guys, yung asawa ko, kitang-kita po natin na nakaka-live siya. Ayan. So hanggang dito na lang po aking video guys. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye. See you next vlog.